Hello guys! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ako nga po pala si Jen, isang O F W dito sa bansang Kuwait. At ito nga po ang aking kwentong O F W dito sa bansang Kuwait. Pasensya na po pala kayo kung ngayon lang ulit ako nakapag-vlog at matagal-tagal rin na hindi ko na i-content ang pagiging O F W dito sa bansang Kuwait. At karaniwan na nga po sa araw na ito kapag ka, uh, malapit na yung uh, sahudan or day off, ayan, makikita nyo na naggagandahan ng ating mga O F W na kasambahay kasi ito na yung araw kung saan tayo ay lumalabas at nakakapagpahinga, nakakapag-relax, nakakasama ang mga kaibigan, nakakakain ng mga pagkaing Pilipino, nabibili yung mga gusto, at higit sa lahat, nauubos yung isang buwang sahod kasi pag araw ng sahod, ipapadala na ito para sa mga mahal nating sa buhay. Alam kong nakaka-relate kayong lahat sapagkat uh, lahat naman tayo kapag sumasahod, doon ang punta sa ating mga mahal sa buhay. Pero alam ko na darating din yung panahon na hindi na tayo mag-a-abroad at sa Pilipinas na lang tayo kasama ng ating pamilya. Kaya hanggat narito pa tayo, ay ito i-vlog natin yung mga kwento natin para kapag dumating yung panahon na nandun na lang tayo sa Pilipinas, matanda na tayo, pwede pa rin nating balikan yung mga video at yung mga pinagdaanan natin, kung paano tayo naging matatag, kung paano natin kinaya yung mahabang panahon ng pagtitiis para sa ating pamilya. Kaya sa lahat ng nanonood at sa lahat ng nakakapakinig, paki-like and share naman po kung nakaka-relate kayo sa video na ito. Alam kong isa ka rin na O F W at, at hindi masamang maging isang O F W sapagkat ito yung buhay na pinasok natin para matustusan ang pangangailangan ng ating pamilya. Hindi madali yung pagiging O F W kasi marami kang kailangan na, na pagdaanan. Mararanasan mo minsan naho-homesick ka, minsan na napapagod ka, na minsan may mga kasama ka pa sa bahay na hindi mo makasundo, nag-aaway kayo, o kaya naman kalimitan yung mada mo hindi mo rin kasundo, o kaya yung alaga mo na salbahe sa'yo. Kaya iba't iba yung nararanasan natin, hindi parehas. May mga, may mga kagaya natin na uh, hindi pa sila nagpapasalamat na meron silang trabaho, meron silang among maayos, at nakakapagpadala sa pamilya. Kasi may mga pagkakataon na sa halip na ipagpasalamat ay kumbaga nag, na, Ah, nagje-jealous pa tayo sa iba, sa mga achievement ng iba. Huwag naman sanang ganon mga kapatid. Ipagpasalamat natin kung anong meron tayo. Ako bilang isang O F W rito, kahit taga-kuskus ako ng banyo, ay pinagpapasalamat ko yun dahil kung hindi dahil doon ay hindi ko mabubuhay ang aking pamilya, hindi ko mabibigay yung kanilang mga pangangailangan, hindi ko mapapag-aral yung mga anak ko. At saka, ang sahod natin kung ikukumpara sa sahod na nasa Pilipinas, malaking pagkakaiba, di ba? Kasi oo, ma- mahirap yung trabaho natin, pero sa sahod, mas malaki yung sinasahod natin. Dito, libre pa lahat kasi uh, libre ka ng pagkain, libre ka ng mga gamit mo. Sa Pinas lahat, bibilhin mo. So, mas maano yung, mas maganda yung uh, sistema rito. Kaya nga lang, malayo tayo sa pamilya. Pero hindi naman yun forever na nandito ka. Forever na yun, di ba? Darating din sa punto na uuwi tayo, magpo for good. Kaya nga lang, bago, makar- ma- bago tayo dumating sa puntong yun, marami tayong kailangan pagdaanan. Kailangan nating tamasahin ang hirap, lahat, di ba? Ganon talaga eh. So, kailangan nating maging matatag at palaging magtiwala sa Panginoon Diyos. Ayan, sa araw na ito ay itong nakikita nyo na aking larawan ay kasama ko ang aking kaibigan at kami ay day off niyan. So, kumain kami sa Filipino food at medyo nagkanta-kanta kami riyan. Kaya lang ay C P R na yun, kaya aking i-mute na lang at nag-voice over na lang ako. So, ayun guys, sa susunod nating mga kwento, mag-comment naman kayo dyan ng inyong mga katanungan para may vlog natin. At patuloy ako mag-upload ng mga video para sa aking kwento dito sa bansang Kuwait. So maraming salamat guys sa patuloy niyong pagsuporta at panunood sa aking mga vlog. Sana ay patuloy na patuloy tayo na malakas at makapagtrabaho para sa ating pamilya. Ingatan natin ang ating katawan. Palagi tayong magdasal sa Panginoon at tayo ay kanyang gagabayan, pagpapalain. Maraming salamat uli sa inyo at hanggang dito na lamang ang aking kwento.